Nanawagan si Senator Bam Aquino kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na i-certify bilang urgent na batas ang Classroom Building Acceleration Program o C A P Act upang magbigay solusyon sa malubhang krisis ng kakulangan sa mga silid-aralan sa bansa. Sinabi ni Aquino, may akda ng Senate Bill Number one two one o C A P Act na hindi kayang resolbahin ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang problema matapos madiskubre na nakapagtayo lamang ng twenty-two sa target itong one thousand seven hundred na silid-aralan para sa taong twenty twenty-five. Bagamat kabilang na ang Senate Bill Number one two one sa mga priority measures ng administrasyon para sa ikadalawampung Kongreso, idiniin ni Aquino na dapat itong icertify na urgent ni Pangulong Marcos Junior upang mapabilis ang pagpasa ng panukalang batas. Kapag naisabatas, sinabi ni Aquino na makatutulong ang Senate Bill Number one two one sa pagpapatupad ng direktiba ng Pangulo na ipadaan ng pondo para sa pagtatayo ng mga kinakailangan silid-aralan sa mga local government units o L G Us. Layunin ng panukalang batas ni Aquino na i-decentralize ang pagpapagawa ng mga classroom mula sa D P W H at isama ang mga L G U at non-government organizations o N G Os na may kakayahan sa pagpapagawa ng kakulangan sa mga silid-aralan.
Lahat po tayo nagulat nung nalaman natin na twenty-two lang ang classroom na ginawa ng D P W H ngayong taon. Ang backlog po natin, one hundred forty-five thousand pataas. Kaya yung twenty-two na paggawa ng D P W H, hindi po talaga yan katanggap-tanggap. Mga local government unit, mga N G O na may track record, sabay-sabay po yan para ma-address po natin yung napakalaking problema po natin sa edukasyon.
Sa ilalim ng panukala, papayagan ng mga L G U at N G O na magtayo ng mga silid-aralan sa kani-kanilang nasasakupan sa kondisyon na susundin nila ang mga pamantayan at alituntunin na itinakda ng Department of Education o DepEd.
Natutuwa po kami na sa araw pong ito, sinang-ayunan tayo ng Presidente. And we're hoping po na dahil po nag-agree na po tayo dito, isi-certify po niya na urgent ang Classroom Acceleration Program para sabay-sabay po tayong gagawa ng mga classroom para sa ating mga kabataan.
Si Aquino ay kasalukuyang nagsisilbing chairperson ng Senate Committee on Basic Education. Raymond Tasoy, C L T V thirty-six News.